Yo, what's up mga koys? Magandang lahi sa ating lahat. Ang video topic po natin ngayon ay kung paano magpintura ng walang primer. Bali yung mga glossy parts ng Beat na yan mga koys ay yun yung mga parts na hindi na natin primeran. So kumuha lang ako dito ng dalawang parts para gawin nating sample. So simulan na natin mga koys. So intro muna. So yun na nga mga koys, no? Uh, bago tayo magsimula sa pagpipintura, siguraduhin muna natin na malinis yung mga parts na pipinturahan natin. Ah, bali, kumuha lang tayo ng dalawang parts mga koys, no, para gawin nating sample sa ating video. Bali yung isang part dyan, kung makikita nyo, yung fender yan ng Beat at saka fender ng Raider natin na pipinturahan din natin mga koys. So bali yan, kung makikita nyo, two forty grit na liha yung gagamitin natin dyan mga koys. Ayan, lilihain na natin pagkatapos hugasan. Kailangan natin siyang lihain ng mabuti mga koys, no, para kumapit ng mabuti yung base color natin. Kasi hindi na tayo dito magpa-primer. So bali yung magiging primer dito koys is yung uh, dati niyang color na black. So hindi naman siya napinturahan pa. Uh, bagong bago pa siya, medyo marami lang gasgas, mga hairline na gasgas. So hindi na natin kailangan dito mag primer. Bali itong process na to mga koys, no, hindi siya pwedeng gawin sa mga plastic na madaling mabend. So dito lang natin pwede siya gawin sa mga matitigas na plastic. So kung pipinturahan nyo yung mga plastics na madaling mabend, kailangan nyo ng primer mga koys. Bali sa mga hard plastic na parts ko lang siya ginagawa mga koys, yung process na to, no. So ayan, makikita nyo yung front fender din ng Raider ko yan. Brand new pa yan, hindi pa yan napinturahan. So yung magiging primer niya dyan is yung kulay niya na original, yan yung gray. So yun yung stock color niya mga koys, no. So nabili ko siya ng ganyan na yung kulay niya. So hindi na mababagay sa Raider natin na gray kasi black yung kulay ng Raider ko. I-black ko na rin siya. Isinabay ko na lang dito sa pagpipintura ng Beat ng kapatid ko. Bali after malihan yan mga koys, no, babanlawan nyo ulit ng Joy, sasabunin at saka patutuyuin. Tapos rektahan na tayo sa pag base coat. Yun mga koys, ah, dito na natin siya bubugahan ng base coat. Ayan, kung mapapansin nyo, wala siyang primer, rektahan na sa pagkukulay sa kanya. Yung mixing ratio naman natin is ganun pa rin mga koys, three is to one is to one ang Anzahl, Anzahl na jet black yung ginamit natin dito. So pansinin nyo mga koys, distansya ng spray gun ko sa ating parts sa pinipinturahan.
Sa first coating niya mga koys, ilayo muna yung spray gun nyo sa parts para hindi siya tumulo, kasi may chance na kapag nakapalan nyo kaagad yung pintura is magre-react siya mga koys, no. Hindi kailangan na mabilisan yung pagpipintura nyo dito mga koys, dahan-dahanin nyo lang muna. Bali yung technique na ginagamit ko sa pagpipintura ng mga ganito mga koys is huwag nyo munang bibiglain, kumbaga tikim-tikim lang na buga yung ibubuga natin sa mga ganyan na hindi tayo nagpa-primer. Kasi ang tendency kasi niyan, may, may nagiging problema yan kapag kinapalan nyo kaagad, uh, bali nagbubukol-bukol or di kaya parang may ugat-ugat kung nakapalan nyo kaagad. So medyo madali lang naman siya gawin mga koys, no. Bali tatlong patong yung ginawa ko dito. Tapos may interval na at least five minutes mga koys, no. Bali kapag natapos ko na siyang ayan bugahan, uh, yan yung first coating. O, gaantay tayo ng five minutes or di kaya mga three minutes lang, depende sa kondisyon ng panahon. So madali lang matuyo naman yan mga koys, no. So magpo-proceed tayo sa pangalawang patong, yun yung pinaka second coat ng base coat. Bali dito mga koys, uh, pansinin nyo yung galaw at saka buga ng spray gun ko, ayan. May pagka malapad na yung buga niya. So ganyan ako mag second coat. Base color pa rin yan mga koys, no, na black. So medyo kakapalan na natin ng konti. Medyo ilalapit na natin yung spray gun ko sa part na pinipinturahan natin para medyo kumapal na yung kulay niya. Huwag nyong ibababad mga koys yung spray gun nyo. Ayan, hagod pa kaliwa, hagod kanan, uh, pababa at pataas. Ganun lang, simplihan lang natin mga koys. Uh. Bali dito sa second coating mga koys ng pagpipintura natin ng base color, dito nyo uh, pansinin yung mga spot na mga yung mga nasa gilid, mga ganon, yung mga nasa ilalim, kasi kailangan na yan mabugahan bago tayo pumunta sa third coating. Bali di ko na naipakita yung pag third coating ko sa fender ng F I mga koys. Uh, ayan, nag-proceed na lang tayo dito sa first coating ng front fender ng Beat. So ayan, ganun pa rin yung process, dahan-dahan lang, layo-layo yung spray gun hanggang sa masakop natin yung fender ng pintura. Kung usapang quality naman mga koys, uh, hindi naman siya pahuhuli sa quality kasi Anzahl pa rin yan. Uh, wala lang tayong primer. Uh, bali yung magsisilbi talagang primer dyan, yung kulay niya na natural mga koys, no. Bali kapag na three coats na siya mga koys, no, bali first coating, second at saka third coating. Kapag natuyo na yan mga koys, uh, ginagawa ko naman dyan, Uh, sigurado naman akong makapal yung pintura na nailagay natin kasi tatlong patong na ng color. Nililiha ko siya mga koys. Diyan ako gumagamit ng one thousand to one thousand five hundred grit na liha. Pero kadalasan talaga mga koys, yung ginagamit ko is one thousand five hundred na grit na liha. So try nyo subukan mga koys. Uh, kapag katapos kayo mag-primer, magliha kayo one thousand grit na liha yung gamitin nyo. Pagkatapos nyo mag base color, mga tatlong patong, li-, lihain nyo ng one thousand five hundred bago kayo mag top coat. Ang ganda ng kalalabasan mga koys. The best yun. Tapos gagamitin yung top coat naman is yung Carsio na Anzal. Mas the best yun mga koys. Tatlong patong din ng top coat ang gamitin nyo. So yan na nga mga koys, no. Bali naliha ko na yan ng one thousand five hundred grit na liha. Uh, top coat na yan mga koys. Uh, first coating ng top coat. Anzal na Carsio yung ginamit natin dito para the best, para mirror finish talaga siya mga koys. So ayan, binubughan ko na siya ng maigi. Huwag nyo lang ibababag yung spray gun nyo sa parts na pinipinturahan nyo mga koys kasi tutulo yan. So first coating ng top coat, tsaka lagyan na ng interval na five minutes. Tapos nilalagyan ko pa siya ng pangatlong patong ng top coat mga koys para masyado siyang matibay. At tsaka doon na lumalabas yung kinang at kintab ng Carsio. Ayan mga koys, bali last na coating na yan ng top coat. Ayan, sinisigurado ko na lang na makapal yung top coat natin. Pagkatapos niyan, isinunod ko dyan yung mga parts ng Beat na F I. Hindi lang dalawa yung pininturahan ko dyan mga koys, bali pinakita ko lang yung parts na ginawa natin ng sample. So bali yung mga hard plastic ng Beat F I na motor, tapos isinama ko yung Raider F I ko na modified na fender. So yun yung mga pininturahan natin dyan. Ayan mga koys, yan yung tatlong patong, yung pangatlong patong na Carsio na Anzal. Goods na yan, at saka pinatuyo ko na lang yan, tapos ready for salpakan na mga koys. Bali mga tatlong araw ko yan pinatuyo mga koys, no? Hindi naman yan kinukuha kaagad, kaya nagka-oras ako na mapatuyo siya ng matagal. So kahit hindi naman siya paarawan mga koys, uh, hindi nyo, kahit hindi nyo bilad, natutuyo naman talaga siya. Tapos at least mga twenty-four hours okay na yan mga koys.
Ito yung mga kinalabasan niya mga koys, no?
Ayan, ayan, mirror finish yan mga koys, no? Ayan, kung mapapansin nyo, yan, mabangis yan. Ito yung isa mga koys, no? Ito yung mirror finish din mga koys, no? Carsio na Anzal yung ginamit natin dito kasi doon ako komportable. Siguro pinatuyo ko siya mga twenty-four hours bago ito pwede na tong ikabit. Uh, tuyong-tuyo na siya mga koys, no? Tulad nito. So, ayan, hindi ko pa, hindi ko din to primeran. Rektahan na base coat at saka top coat lang to. So ayan, mirror finish din siya mga koys, no? Ayan siya, mirror finish din mga koys, no? Bali isang isang kahan ng motor na Beat yung pininturahan ko sa kapatid ko yun. Ayan.
Mirror finish din siya mga kuys, no? Anzahl na car show. Ito mga kuys.
Bali,
Ayan. Wala ding primer to. Basta yung mga matitigas na plastic sa kaha ng motor, yun yung hindi natin primeran, rektahan na base coat. Ayan, ito yung last.
uh,
Ayan mga kuys. Gwapong-gwapo din yan. So, itong mga hard plastics, yun talaga yung process na dalawa, yung sinunod ko, yung base coat lang at saka top coat. So, quality quality din naman niya siya mga kuys. So, pag-aralan nyo na lang kung paano siya i-approach. So, madali lang yan. So, yun lang mga kuys, no. Bali, maraming salamat at saka shoutout sa lahat ng mga nag-subscribe at mga nanonood sa akin. And siguro mahigit isang <laughs> taon tayong walang upload.
uh,
So, nabusy lang sa pamilya at saka sa mga ibang bagay. At maraming salamat nga pala sa mga nanonood ng video ko, lalo-lalo na dun sa uh, mixing ratio natin. So yun, so, yun mga guys, maraming maraming salamat at palike at share na lang sa video kung God bless.
so pa rin yung at